So maayong adlaw karon akong buhaton mangharbis ko og sili kay sayang daghan kaayong bunga. So among harbison dayon akong luto, akong himuong chili sauce. Sayang kayo oh, daghan og bunga. So ito siya guys, oh, daghan gyud siya bunga, puro buyag. Makalingaw lang tawon. Kini gitanom namo ni atong miaging tuig. Wala lang, walay mamalit ba mo nang era daghan kaayo. Nindot itanom ning sili kay magbuo tuloy-tuloy ang bunga. So ni guys, kuhaon na ako ni aring mga hinog na sili. Sili.
Sili.
Siling haba.
O yan.
Pwede na itutok sa ano kuya, sili. Yung bunga. Ayan. Dami, puro buyag, daming sili. Harvest ka.
Chili sauce? Anong chili sauce?
Yung mahalang na ano.
Malang na ano?
Mahalang na ano.
Mapahalang na sausaw. Hoy. Alin gagam?
Ito siya guys, madami oh.
So karon maghimo ko og chili sauce, sayang man gud, daming bunga ng sili talaga, kaso lang hindi namin kaya ang i-provide mo ng kada adlaw ang sila muna ang akong himuon na lang chili sauce siya. Karon akong siyang gihugasan, una ni ako siyang gibabad muna sa tubig para matangtang yung mga dumi sa sili. Then ang next, ako siyang gisulayan og butad-butad para pud ba madaling mai-blend, kaso dili kaya, mikuha og dakong blender. Ang next, ako muna siyang gikuhaan og mga tangkay para dali ra siya mai-blend. And then naglagay kong plastic kay halang sobra, ramdam ko yung anghang sa kamay ko nung inano ko yung sili na walang plastic. Ang next ani ako siyang gibutang sa blender para ma-blend muna siya bago ko siyang nilagyan ng bawang sibuyas. Siyempre, nagayat ko bawang sibuyas para panghalo, para medyo magkakalasa-lasa man ang ating chili sauce. Puro sili ang nakalagay eh. So ayun, inilagay ko na ang bawang ug ang sibuyas. And then ang next nito ay ako siyang gigisa. Siyempre, nagbutang ko og mantika. Kana gihaluan na nako na siya mantika para dali ra kay siya ma-blend. Ayan, ako na siyang gibutang sa kawali para ako siyang lutuon. Mga ilang minutes din to akong giluto-luto. Ang next ani, nalo-halo ko siya hanggang sa maluto. So, mga ilang minuto dito, nasa mga 20 minutes ko siyang gihalo-halo para maluto. So yan, nilagyan ko siya ng paminta. Lagyan ko rin siya ng Magic Sarap para magkakalasa naman. Hirap, purong-purong sili talaga. Diyos ko, nung tinikman ko ang lasa ay sobrang anghang. Ito na, ako sa siyang ipabugnaw para dili init pag ilagay na siya sa lalagyan. So, yan, nag-medyo brown brown na siya.
Karon nagaluto ko og pansit para sa akong baby nga ikaduha ka bulan. So karon naga balat ko og carrots and then bawang, sibuyas, gutad og repolyo og baguio beans. Mura man nay akong sahog gud ibutang sa pansit. Kahit papaano ay naay handa man lang na kaunti sa akong baby na pang duha ka bulan.
Karon gisa ko bawang sibuyas and then yung akong gipakupsan nga taba ng baboy, ako sa akong gipakupsan para mawala ang mantika, matangtang mantika, masyadong mataba pag dili nimo pakupsan. And next, ako tangan og carrots, ang gulay carrots, Baguio beans ug ang repolyo. And then ako muna siyang gihain para dili siya malabog. So ang next ani, naglagay ko og yung pinakuloang taba ng baboy, yung stock niya, yung sabaw, para mo yun ang ginagawa kong sabaw sa bihon. And then, nilagay ko ng bihon, tapos tinimplahan ko ng Magic Sarap. And then, after nun, paminta, at saka <clears throat> toyo. After nun, nung lagyan ko na, kung medyo luto-luto na ang bihon, ako na din gihalo ang gulay para mahalo siya sa pansit, tsaka medyo crispy pag dili labog ang gulay. So, yun lang. Ang aking menu for today is pansit for my 2 months old baby. And this is Julita Bueno. That's it.